Yan oh. Meron siyang internet, may internet siya. Ayan, connected siya. Network access, internet access. Pero tingnan mo naman yan. Pag in-speed test mo dito sa Ookla. Oh. Oh. Paano yan? Loading lang ng loading. Ganyan siya tuwing umaga. Hindi mo magamit sa umaga. Siguro gabi pa lang to, pinapatay na nila. May nakalagay internet access oh. Hindi nga naman, eh, hindi nila pinapatay pero pinabababaan nila internet oh. Ayan oh. Internet access. Pero pagka sinubukan mo
Buksan mo isang computer sa labas.
sinubukan mo na ano, yan oh. Oh.
May internet.
Pero makaka-play ka dyan. Ito, click natin to, play natin.
Ayaw.
Sobrang bagal. Ayun lang yung ano, guhit ng pula oh, ayan oh.
Hindi tumutuloy.
Hindi tumutuloy. Ayan oh. Hindi siya tutuloy oh. Yung dinadaya nila internet. Oh, double B. Oh, click natin double B. Oh. Oh, hanggang dyan lang oh. Nag-loading hanggang dyan lang oh. Minto.
Tapos mamaya yung video mo, hinto na rin.
Ito lang nagpe-play. Yung double B dito sa ano, ayan oh. Oh, ito lang. Pag play mo dito, ayan, click natin. Oh. Ayaw. Ayaw niya. Itong Ookla. Ayan, loading pa rin ng loading. Oh. Speed test Ookla. Anong nangyayari? Pinapahinaan lang internet sa magdamag. Pag di nyo ginagamit, pinapahinaan lang. Tapos tsaka lang napalakasan maya-maya. Hindi makanood ng ano, ayan oh, balita. Hindi makapanood ng Double B. Double B TV. Yan, loading lang oh. Pareho. Speed test. Ito yung ano, YouTube. Wala. Loading lang ng loading. Uy, mga taga ano. Ano na ba to? Converge na ba to? Sky pa rin. Pare-parehas lang naman to yung mga Converge tsaka Sky na to eh. Mga walang kwenta to eh. Nagbabayad ka ng... Tapos pag ikaw yung na-late, kahit na isang araw ka lang malate, i-additional nila yun. I-additional nila sa ano. Pero sila kahit 3 araw silang walang internet. Walang internet dito.
O, hindi nila binabawas yung 3 araw na walang service ng internet. Hindi nila ibabawas doon sa monthly. Buo pa rin yung monthly. Pero once na nag-due date ka at hindi ka nakabayad ng one day, aanuhan nila, penaltyhan nila yun. Lalagyan ka ng penalty. Yun ang malupit sa kanila. Tapos yung serbisyo nila, ayan no. Oh. Sobrang hina. Internet access pero sobrang hina. Ayan. Oh. Sobrang hina. Nakakainis tong mga taga-internet provider na to eh. Mga walang ano eh. Dapat pag ganyan wala kay internet na binibigay sa tao, lalo na pag mga ilang araw, binabawas nyo rin sa monthly. Tigas ng mukha nyo eh. Samantalang pag kami ang monthly nag-due date ng ano, one day lang, binibigyan nyo kagad ng penalty. Ang lupit nyo.